Ayun guys, it's time to go. So papunta na ako sa duty ngayon. So ito yung motor natin, oh. Dito nakapark. Okay, tara na. Nandito na ako guys sa duty. So bali isang malaking bahay itong binabantayan ko. So teka lang, ipakita ko sa inyo. So bali yan guys yung binabantayan ko. Isa siyang malaking bahay. So dito, chill lang ako dito. So nakaupo lang ako dyan. Walang bawal, hindi bawal mag-cellphone. Kung nagugutom ka, pwede kang kumain anytime kung kailan mo gusto. So kailangan lang ma-maintain ko dito yung peace and order. Walang makapasok na magnanakaw. Kasi kung makikita nyo, ito sa labas, uh, mall na yan, mall. Tapos, ito dyan, papunta doon, kalsada yan. Tapos intersection yan dito. Ayan. Hanggang doon. Tingnan nyo, may, ayan o. Oh, May mga dumadaan sa sasakyan. Kasi intersection yan. Guys, hating gabi na. So, nag-jacket na ako kasi malamig na. Time check. Time check, eleven twenty-five. So, tahimik na dito ngayon kasi hating gabi na. Teka lang, ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura dito. So, ayan yung itsura sa labas guys. So, walang katao-tao. Ito naman sa likod. Ayan o. Oh. Guys, time check. one thirty-seven A M So, meron dito kaninang lasing na gustong pumasok. Pinaalis ko siya. So, ito yung video niya. Ipapakita ko sa inyo.
Alam mo yan? Alam mo yan? Alam mo.
Nilalakawan niya, ano?
Baga, oh, ki, ki, kumusta?
<laughs> So sabi niya, uh, kaya daw siya pumunta dito para makahingi daw siya ng uh, pambili ng gamot sa may-ari nitong bahay. So syempre, sabi ko sa, para mapaalis ko siya na maayos, sabi ko na lang sa kanya, pumunta siya dito sa oras na gising yung may-ari. Sabi ko mga tanghali. So sinabi ko lang yon para makaiwas ako sa iskandalo kasi lasing na lasing siya. Maaari siyang magwala, baka pagbabatuin ako dito. So kaysa naman sa uh, mag-iskandalo siya, sinabi ko na lang na kung pwede, pumunta na lang siya dito sa oras na gising yung may-ari. Pero ano lang yun, paraan ko lang yun para mapaalis ko siya. Umaga na guys, twenty minutes na lang, uwian na. Morning! Ang ganda ng panahon guys eh. Medyo maulap lang ng konti, pero mukhang di naman uulan. Ito yung malaking bahay, dream house natin. Sana magkaroon din tayo niyan. Oh, uwian na. Pauwi na ako guys, time to go. Kung kailan naman pauwi na ako guys, tsaka pa umambon. Ayun guys, sa kabilang kalsada yung binantayan kong bahay oh. So ngayon, nandito naman ako sa may mall. Ayan, sumilong muna ako. Ayan guys, bali nakauwi na ako dito sa boarding house. So nagbihis ako. Ayan, nakasapatos ako kasi uh, kada pag-out ko sa duty, nagja-jogging muna ako, pampapawis para madali ako makatulog mamaya. Ayan guys, kakauwi ko lang. So ito yung time na matutulog pa lang ako. Time check, eight oh two ng umaga. So ayan guys, sleep muna ako. Good night. Hi guys, alauna ng hapon. So papunta ako ngayon sa Kamalig dahil meron akong imamassage. So yun yung sideline ko. So hindi naman araw-araw meron akong client. Nagkataon lang na sa vlog ko ngayon ay meron akong client. Okay, sama ko kayo. Kakatapos lang ng ulan guys. Oh. Buti na lang uh, natapos agad. Pero may nakaready naman akong kapote. Ayan. Oh. So tara na, punta na tayo.
We got a slide. Despite doing the shoot the day after one of the biggest storms of the season.
Ayun guys, nakatapos ko lang mag-massage. So, uh, di na ako napag nakapag-video kanina kasi ang lakas ng ulan. So, bumili muna ako ng merienda dito. Ayan, so bumili muna ako ng merienda kasi nagutom ako sa one point five hour na massage. So, bali, dito ko na guys tatapusin itong video kasi marami pa akong ibang gagawin. So, mag-focus muna ako sa iba kong gagawin. And guys, uh, thank you sa panonood. Hanggang sa muli. Salamat!